Abiso sa mga commuter at motorista, apat na lungsod sa Metro Manila ang pagdarausan ng bar exams na sisimulan sa linggo. Kaya ang mga lokal na pamahalaan abala na sa seguridad ng mga paaralang pagdarausan ng mga pagsusulit. May balitang A to Z si Ian Maghanoy.
Hinigpitan na ang seguridad sa ilang unibersidad sa Metro Manila para sa idaraos na bar exams ngayong taon. Sa linggo na kasi magsisimula ang unang araw ng pagsusulit para sa mga nag-aasam na maging ganap na abogado. Sa University of the Philippines sa Quezon City, ilang motorista ang hinarang at hindi pinayagang makapasok sa loob ng paaralan.
Mas malapit ang daan dito papunta pauwi sa amin.
Ayon sa U P Police Headquarters, Korte Suprema mismo ang naghigpit ng seguridad ng U P. Siyam na mga entry at exit points nito ang kasalukuyang binabantayan ng tigi-isa ring sikyo ng unibersidad. Pero paglilinaw ng Traffic Bureau ng lungsod,
Doon sa loob ng U P, mga designated uh, na lang siya, uh, stops. Kung saan lang yung mga sasakyan drop off. Tapos yung maglalakad na yung mga uh, examinees towards the building. Uh, for the safety of the building kasi hindi na naman masyadong pinapalapit yung mga sasakyan doon sa mga area na where they will be conducting the exams.
pero isang bagay ang sigurado sa mga kalsada ng U P.
Uh, wala naman ano, isasara, no? Uh, expected din ang maraming sasakyan papasok ng U P saka sa Ateneo, actually.
Samantala sa Manila City, limang kalsada ang pansamantalang isasara, partikular ang mga malapit sa San Beda University at University of Santo Tomas. Ayon sa Manila Police District, ang kahabaan ng kalsadang ito sa Mendiola at ang C. Aguila Street ay kabilang sa mga kalsadang pansamantalang isasara upang bigyang daan ang bar exams para sa lahat ng mga nag-aasam na maging ganap na abogado. Ang lahat ng mga sasakyan ay hindi papayagang dumaan sa magkabilang lane sa oras na magsimula ang pagsusulit. Bagay na malaking abala para sa ilang namamasada at estudyante.
Um, mahirap po kasi ma- malayo pa po yung binabiyahe ko. Tapos um, may seven o'clock classes po ako kaya kung matatraffic po tapos isasarado din po yung um, daan, um, possible na malate po ako sa klase ko.
Eh, mapunta lang sa krudo kung ano, bubiyahe ka. Ang traffic doon, ang pasahero namin nandito eh, mga estudyante. Walang sasakay kung nandun lahat.
Mahigit dalawang daang kapulisan naman ng Manila Police District ang ipapakalat para sa seguridad ng Kamaynilaan.
At makakaasa yung ating mga kababayan na makikita nila yung ating mga kapulisan. Madaling araw pa lang na andyan na. At uh, babantayan natin yung ating mga nagpapakapantas sa batas.
Nag-abiso na rin ng traffic closures malapit sa Manila Adventist College sa Pasay City, U P Bonifacio Global City Campus sa Taguig City at sa National Bar Headquarters ngayong taon sa San Beda College sa Alabang, Muntinlupa City.
Para makatulong sa pagbabantay ng kaayusan, magpapadala rin ng dagdag na puwersa ang M M D A. Sa datos ng Korte Suprema, halos labing isang libong bar takers ang kukuha ng exams sa national headquarters at labing apat na local testing centers nationwide. Gaganapin ang exams sa linggo, September seventeen, Miyerkules, September twenty, at sa susunod na linggo, September twenty-four. Para sa Balitang A two Z, Ian Maghanoy.